Paano bumili ng Bitcoin sa GCash? At paano paramihin ang ipon sa crypto? Welcome to my tutorial. Ito naman ngayon yung kung paano ka mag-transfer ng pera from GCash to GCrypto. Kung gusto mo mag-ipon-ipon ng crypto from your GCash account, pwede ka mag-transfer ng pera sa inyong GCash. Punta lang kayo dito sa inyong GCash account, sa inyong dashboard. Dito sa Grow, makikita nyo yung GCrypto. And then, pagka nasa GCrypto na kayo, kailangan yung pondohan nito. So, kung meron kayong pondo sa inyong GCash wallet, pwede na kayong mag-transfer ng pera from GCash wallet to GCrypto. Paano nyo gagawin yon? Pag uh, naka-open na ang GCrypto, punta kayo dito sa Top Up. I-click nyo lang itong Top Up and then ilagay nyo kung magkano yung amount na gusto nyo yung ilagay. Kung meron kayong available na balance sa inyong GCash wallet, masisingil na dun yon. So ito na yung ilalagay nyo. Then click nyo lang yung continue. That's it. Payment will be made. Pay. Click nyo lang yung pay and ayun na. So, na-transfer na ngayon yung inyong GCash. Ayun, meron ng message. So, hintayin nyo lang na makita nyo dito sa portfolio value yung inyong GCash, uh, inyong tinransfer na five hundred. So, i-refresh nyo lang. Hintayin nyo pag tignan nyo lang yung inyong wallet kung nabawasan na. Ayun, nabawasan na inyong wallet. So, balik kayo sa GCrypto. Makikita nyo ngayon kung pumasok na yung inyong pera sa GCrypto. So, ang gagawin natin ngayon dito, yung pera na pinasok nyo dito is in peso ang currency niya. So, fiat. Now, pagdating dito sa GCrypto, Ito na, makita nyo na pumasok na five hundred yung balance na sa taas ng top up. Okay? So, ano yung next move na gagawin natin? Dito sa baba, makikita nyo lahat yung mga cryptocurrencies. Kung gusto nyo mag-ipon or mag-hold ng crypto, bili lang kayo ng mga cryptocurrencies na available dito. So, andito yung B T C, yung Bitcoin, Ethereum, yung U S D T, yan yung pinaka-stable coin na katumbas din ng U S dollar. So, halos one is to one ang value nito. Then, ito pa yung ibang mga cryptocurrencies. So, let's say, bibili ka ng B T C or Bitcoin. Okay? So, ang kailangan mong gawin ngayon, either you buy or you sell. So, magbabuy ka pagka wala ka pang available na Bitcoin. So, meron kang available na five hundred pesos. Ibibili natin ngayon yan ng worth five hundred pesos ng Bitcoin. And then, ang magiging goal natin dito, i-hold natin yan, hintayin natin tumaas ang presyo ng Bitcoin, tumataas din ang value ng iyong pera. So, dito, mas magandang panahon ngayon kasi ang price ng Bitcoin ngayon ay mababa. So, magandang timing na bumili ng Bitcoin ngayon dahil mababa yung price ng Bitcoin. Sa history, makikita naman natin na pataas yung presyo niyan. So pagka bumababa, hindi naman ibig sabihin bababa ng tuluyan yan, kundi bababa for a while and then tataas na naman yung presyo niyan. So ang inaabangan natin dito, yung pag tumaas yung presyo, i-convert uli natin siya ng peso, doon ka magsisell. Okay, pagka, uh, makita mo yung value ng Bitcoin mataas, kung gusto mong i-sell, then i-sell mo para ma-convert into peso. So yung five hundred mo magiging mataas na ang value. Okay? So ganito ang gagawin natin. Buy. Iba-buy natin ngayon yung B T C. And then hundred percent. Ilagay lang natin yung sa hundred percent. That means yung available na pera mo is, uh, five hundred. Ayun. Bibili ka ngayon ng Bitcoin worth five hundred pesos. So ang gagawin natin dito, i-hold lang natin yan. Obserbahan natin yan sa mga susunod pang mga araw. And ayan na, nabili na natin yung Bitcoin. So dito ngayon sa portfolio value, ayan na, nabili na natin. Ang current price nung binili nating Bitcoin ay four hundred eighty-one point five two. So aabangan naman natin ngayon, ngayon yung pagtaas ng Bitcoin later on.
Sa value niya ngayon ay nasa five million something. So kung tignan natin yung, yung B T C price ay nasa five million four hundred fifty-two and ninety-nine pesos. So yung selling price is five million to five point two million ang isang Bitcoin. So aabang-abangan lang natin ngayon yan kung yung magiging selling price niya ay tataas pa dun sa five point four, then that's a good timing na i-sell natin yung ating Bitcoin, or kung gusto nyong i-hold, mas maganda mag-hold na lang kayo. Keep it, uh, for one year, two years, three years. Kung pwede dagdagan nyo pa yan, mas maganda kasi tumataas ang value ng Bitcoin. So, ganun lang yung magagawa natin ngayon. Na bili na natin yung Bitcoin. So, meron na tayong asset sa ating GCrypto na worth five hundred pesos na Bitcoin. So, ayun lang, naipakita ko sa inyo yung process kung paano ka mag-transfer ng cash from GCash to GCrypto, and then pagbili ng peso to Bitcoin sa GCrypto. So, once na nabili na natin yon, okay na. Uh, hintayin na lang natin mag-grow yung, uh, amount ng crypto. Yan, balikan lang natin yung ating GCrypto. Ayan na. So, para sa mga nag-iipon-ipon ng pera, maganda mag-ipon kayo ng Bitcoin. Yung pera, pera ninyo na nilalagay nyo sa bangko, instead na i-deposit nyo doon, dito nyo na ilagay. Bumili kayo ng Bitcoin. Every month, mag-, magtabi kayo ng worth two hundred to five hundred. Tapos, ibili nyo ng Bitcoin. So, that's it. Thank you very much. And welcome once again sa ating tutorial. See you again in our next video.